Okay, so today tatry nating maggawa ng tauban ng plato natin. So dahil kalawang na tong ating luma, gagawa tayo ng bago using 1x1 na tubular. Okay, so ito nalilipat naman to. Yan, ito yung kukunin natin, ilalagay natin doon sa tubular. Tapos lilinisin natin, tapos pipinturahan. Tapos imbis na ganito yung gawin natin, ayoko na kasi nung may paa. So ang gagawin natin, nakahang lang siya sa pader. Nakahang lang sa pader. So ang mangyayari, ito lang. Ito lang tauban ng plato tsaka ng mga baso ang ilalagay dun sa gagawin nating square na tubular. Tapos tatry nating maglagay ng sabitan ng baso din. Okay, so nakahang lang siya sa pader. Ayoko na yung nakatayo ng ganito kasi kinakalawang. Ayun, kinakalawang. So tara, gawa tayo.
Ayan, so inabot na tayo ng hapon, ano? Anong oras na rin tayo nag-start eh. So ayan, nailipat na natin galing doon itong patungan ng baso, tsaka itong tauban ng plato, nilipat natin. So hindi na siya nakatayo na ganyan. So nakahang na siya sa pader. Ihang ko yan sa pader. Nakahang siya, nakahang. Kahirap naman, isang kamay lang. Yan, nakaganyan na lang siya sa pader, so wala na siyang paa. So, nagbutas na tayo sa kanya. Tatlo lang yung butas natin sa kanya. Sa gitna, isa, dalawa, tatlo. So, naglagay tayo ng brace. Ayan. Para matibay. Okay, so tatlo yung butas, isa, dalawa, tapos tatlo. Sa pader yan. So, gagawin natin, pipinturahan natin siya ng kulay itim. Pa-primer natin, primer, tapos color base. Pagkatapos natin i-color base, bago pala muna natin pinturahan, eh, tatanggalin natin yung mga pintura na yan. Tuturkuhin natin yan para yung kalawang ma-convert na bakal. Okay, so tuturkuhin natin. Pati to, pati yung frame na ginawa natin, tuturkuhin natin yan. After natin turkuhin, banlawan, primer, tapos color base, kulay itim, matte black lang. Maganda na. Parang ganun lang din, matte black, matte black lang. Kasi yun kinalawang na. So ito pipinturahan natin. Tapos nakahang siya para hindi na rin kalawangin. Kung kalawangin man, ito lang, ayan, kinakalawang. So babrushin natin yan, tapos lilinisan, tuturkuhin, tapos primer, then color base. Okay, so ayan, so okay na nga, ayan na, nakahang na siya. Ayan, natauban na natin ang plato, ano? May mga nakataob ng plato, baso, mangkok, kutsara. As you can see, yung dati, nakatayo siya dyan. Kinakalawang. So, naisip ko, nakahang na lang siya. Ayan, nakahang na lang para wala nang kalawang. Kasi laging nababasa dito. Ito yung naghuhugas ako ng plato. Pati sa kabila, ayun, oh, dumi na. So, ayun, ito na yung finished product natin, oh. Ayun, maraming salamat. Thank you.